Yes, hello guys! Tinolang manok for today. So mayroon pa tayong buto-buto dito at ating pong minarinate ng asin, ano, paminta, patis at ng pampalasa. So igigisa po natin siya ng bawang guys, luya at may mayroon po akong isang sayote at sili. So igigisa na lang po, po natin siya guys. So konting mantika, konti lang po ako mamantika guys. Unahin natin ang luya at ang bawang at gisa-gisahin natin guys hanggang sila po ay medyo mag golden brown. Saka po natin ilalagay yung ating buto-buto ng isa-isa. Yan po ay na-marinate na natin guys. So malasa na po yung ating buto. Lima lang po ang nilagay ko kasi konti lang po ako kumain. So sabaw lang po talaga yung gusto ko. So isang gutsa lang po natin siya guys hanggang medyo hindi na po parang dumudugo-dugo. At yan po yung aking kanin para sa sabaw. So yan, pwede na po natin siyang lagyan ng sili guys at ng ating pinagmarinitan at yung ating tubig. At hayaan na po natin siya guys na kumulo dyan hanggang sa lumabas ang lasa niya. So tignan nyo yan guys, after how many minutes, after few hours, yan, nandiyan na po siya. Kumulo na po siya guys. At ang ating sayote, nilagay na natin ating sayote. Medyo half cook lang po yung sayote guys. So madali lang po siyang naluto. So luto na po yung ating tinolang manok.